Ngayong araw na ito ay uh, kakaroon ng uh, gapasan dito ng palay dito sa area na to. Uh, inahantay nila rito yung uh, harvester na siyang uh, gagapas ng palay. Nung araw kasi kapag uh, ganitong may paani dito, makikita mo yan na talagang uh, ang daming taong dumarating dito para gumapas. So ngayon wala kang makikita ng tao dito na nag-aabang para mag uh, gumapas ng palay. Kaya uh, dyan mo makikita na talagang uh, iba na ngayon kaysa no, noong araw. Yung mga farmers unti-unting nawawala. So antabayanan natin at uh, parating na po yung harvester. Ito yung harvester, galing siya na Bagakay. So lalapitan natin kasi ibababa nila ito eh. Papakita natin kung paano magapas tong makinarya nila na to. Ito yung makina, yan ang harvester daw. O, yan o. Yan o. Eh, bababa na nila yung makina. Yan. Ito yung tinatawag na harvester ngayon. Yan, matras. Oh. Matras, matras. Yan. Simula na. Magapas na siya. Ano? <laughs> Ngayon pala yan. Yan. Bilis eh.
Ayan, moderno na ngayon. Dati, puro may mga gumagapas na tao. Pero ngayon, ayan o. Ganyan na ang ginagawa nila. Isang, sa una nating vlog uh, na-mention ko itong ano na to eh. Talagang may papakita na natin dito. Ito yung sinasabi ko na makinarya. Ayun, tuloy-tuloy pala oh. Hanggang doon oh. Ayun oh. Ayan, pabalik na siya. Eh, mabilis nga matapos to kasi tingnan mo naman yan, no. Noong araw, inaabot ng ilang buong araw dati yan eh, pag may gapasan ng palay. Buong araw, yung mga tao talagang babad sa init ng araw, gumagapas dyan. Ngayon, oh, isang tao na lang. Ayan. Bilis. Maatras pa. Pahinga. Ilang sako ang nakuha? Ayun. Ah, wala pa. Hindi pa pala sa taas. <laughs> Diyan pala nila inaano, ayan oh. Oh. Lalagyan nila ng sako dyan. Kapag napuno, hinto. Tapos ilalagay sa sako yung naani, yung nagapas.
Sana pati sana pati ba ito eh.
Yan, sinusunod na kaagad ng tagabuhat. Diretso na sa bahay ng may-ari. Ayan. Yan, dalawa, pangalawang sako na yun. Isang ikutan pa lang po nung ang nangyari dyan. Isang ikutan pa lang. Uh, bawat ikot pala hinto kapag napuno na yung ano, napuno na yung pinaka yan, yung itaas na yan. Dalawa dalawa yata yan. Tapos isa sako nila, yan. Lalagay nila sa sako. Yun, naka-prepare na yung sako dun sa baba. Tapos yan, may nag-aabang na rin taga-buhat. So, napakabilis po. Hindi katulad dati, eh, pag ginapas mo yung palay na yan, uh, iipunin nyo pa yan sa isang tabi bago gagamitan ng thresher nung araw na tinatawag. Tapos yung palay, saka lang lalabas na ganyan din. Pero napakatagal po ng proseso na yun. Ito, napakabilis po ng proseso na to. Yun nga lang, uh, wala nang mga tao na Makikita, nung araw parang mga ibon yung tao dyan na gumagapas sa dami ng tao. Pero sa ngayon wala na. O yan na lang, sila na lang ang nakikita mo, dalawa, tatlo tao na lang yan. Tapos uh, yung mga nagbubuhat na lang ng uh, nagbubuhat na lang papunta sa may-ari ng uh, palay, yun na lang ang mga taong makikita nyo dito. Ikot na naman to eh. Yan. Yung driver sa taas. Ayun na. Simula na naman siya. Pangalawang ikot na niya yan. Ayun na, pangalawang ikot. Pangalawang ikot na niya. So, pagbalik po niyan, hihinto ulit. Ganun po ang uh, proseso na ginagawa nila. Ayan. Ano, tuloy-tuloy lang siya.
Para igot tigti oh.
So, ayun, bumaling. Bumaling na, iikot pabalik. Pero mo ano yan eh, hindi ko alam kung isang kahon tong ginagapas nila eh. So, dati kasi kahon-kahon yan eh, pag uh, gumagapas. Pero sa kanila parang hindi kahon eh. Basta't uh, buo na uh, nadadaanan nila, talagang kasali siya sa ginagapas. Yung basta't isang may-ari, kailangan isang may-ari niyan. Pero kahit dalawang kahon o dalawang box na tinatawag, makikita mo parang buo nilang dadaanan lahat yung ano, yung buo nilang dadaanan yung palayan basta't uh, pwede nang anihin. Ayun na. <laughs> Yan na, pangalawang ikot na po ito. Hinto na naman sila dyan.
O, ikot ulit, balik ulit. Ah, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na sila. Kasi nakahanda na kasi lahat ng mga sako doon eh. Kaya pala pinipare nila yung sako doon kasi para tuloy-tuloy na yung pag-ikot nila. Ayan, oh, tuloy-tuloy na. So, ayan. Ayun, oh, binagsak na lang nila yung palay yung na, napuno. Sinusunod na lang. Ayan, oh. Oh. Bali, ihulog nila yung palay tapos may kukuha na lang ng mga tao. Ay, napakabilis po talaga ng ginagawa nilang ito. Ayan, oh. Oh. So, makikita nyo.
Kami ro tagahakot, itagay.
<laughs> Ayan, oh. Maganda yung proseso nila. Mabilis. Ang problema lang talagang hindi naman sa ano kasi parang nawala na rin talaga yung mga gumagapas eh. Nawala na talaga. Kaya, ayan. Malapit lang sa kalsada ito. Tingnan mo, yung nakatambay lang dyan. Tapos dito. Dito. So, yun lang. So, hanggang sa muli, marami pong salamat sa inyong pagsubaybay at panonood ng ating mga video dito sa uh, channel na ito. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat. Kay ganda tingnan yung palayan, no? Ayan, no? So, gagapasin ngayong araw na ito. Hinog na, hinog na yung palay dito sa area na to.